So ito na po yung aso po no na ano no, ah, kung sino pong may gusto po sa terrier, ah, puntahan lang po nyo dito sa Maypajo, Caloocan City.
Pero mabait siya.
Ah, dito po yan sa may harap po ng ah, paaralan po ng elementary ng Maypajo. Ah, dito lang po yan siya sa may school. So kung sino pong gustong may kung sino pong may gusto nito, ah, pwede po kayong lumapit sa akin at ah, bigay po natin yung ah, terrier dog po no.
Mabait siya tigil. Hindi nanganga, hindi siya nangangagat.
Kawawa eh. Bap, tata, ah, ano lang po yun sa dog pound eh.
Mm.
Kayo na pong bahala.
Mm. Ah, sige sige.
Magiging ulam lang yan.
Oo, kakatayin lang, kawawa yan.
So ayan po no, ah, ayan po ay ah, parang terrier dog.
Mabait po yan.
Ah, para po siyang Shih Tzu, terrier dog po siya.
Dito ka na, bebe. Ah, maalaga ako.
Mm.
Kukunin ko na itong ano, ang lagay ng ano.
Bigyan gan.
Ah, muna ka na, hindi na.
So ayan na po no, ah, ayan na po yung ah, terrier po no.
Ah, okay na.
Ah, ayan po, ah, ipapa-adapt na po ito ah, kung mm, kasi
Maalagaan ka raw Ano na? Baba ka raw.
Ayaw tuloy.
nga papaluin po daw siya sa ulo ng may-ari kaya po
Ay, ayaw bumaba tuloy. Alam, alam, ah,
Alam niya.
ah, sinave po niya, sinave na po ng ah, kapitbahay po nila
alam niya, mar matalino nga rin yan eh.
Dito ka maalagaan ka, bebe, ha?
no. Isa po siyang ah, lalaking terrier po no. Isa po siyang laking, isa po siyang lalaking terrier.
Terrier po yan.
Ah, ayan na po, ah, kung sino pong may gusto, ah, mag-comment lang po sa akin at agad po natin siyang ibibigay.
Ha? Teka lang, paarang ko sa'yo para...
Ibigay lang po namin, ibigay lang po namin siya sa may kakayahan lang po no.
Ma'am, dito ko ba siya lalagay? Oh, dyan. Dito ka na lang, bebe.
Ibigay
Ay, hindi, ma'am. Kahit hawakan niyo po. Hawakan niyo, ma'am, para maniwala kayo. Dito ka na lang, bebe, ha?
Ayan po, ah, pangsamantala lang po siya dito po no.
Ma'am, wala po akong idea. Sinave lang po namin talaga siya. Sa malulupit na tao.
Oo, sige.
Sir Jeanette, thank you.
Ah, sige, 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 sige. So ayan na po no, ah, kung sino pong ah, may gusto po nitong mag-adapt.
Brooks!
Ah, ano pangalan nito?
Brooks, walang kapareho yan.
Ah, Brooks. Brooks ang pangalan po nito. Ah, mag-comment lang po sa baba po no at atin pong ibibigay po si ah, Terror Dog.
Alaga.
Ayan.
Sir, thank you, sir, ah.
Ah, sige, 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 sige. So ayan po no, ah, ayan po. Ah, kasi nga ah, kinuha na po daw nila ng kapitbahay nga kasi nga papaluin po daw siya sa martilyo.
Sinabihan ko na, sinabihan ko
Kasi ah, kinain po daw niya yung mga alaga niyang manok, yung totoong may-ari po nito no. Ah, kung sino pong may gusto po dyan, ah, mag-comment lang po sa baba at atin pong ibibigay sa inyo. Ah, ibigay po namin yung ah, terror dog, yung may kakayahan lang po, no.
Sige na, te. Pinaalam ko.
Ah, yung may-ari po nito po, ah, gusto daw niyang patayin ng kanya pong alaga. Mamartilyuhin po daw sa ulo dahil nga po ah, ah, kinain po daw niya yung mga alagang manok. Kaya po ah, pinalayas na po siya at buti na lang po at mayroon pong kapitbahay po na sinave po siya at dinala po dito sa amin po, no. At nandito po siya ngayon sa amin at ngayon po at kung sino po ang may gusto po dito sa terror dog na parang Shih Tzu, mag-comment lang po sa akin sa baba. Maraming maraming salamat po. God bless.